Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here.
Hi there, Bubblies! So kahapon, sina Donny at Belle merong in-upload na TikTok. Ngayon naman, merong ayudang lumabas na kung saan kitang-kita ang closeness ng DonBelle. So ayan yung ayuda mga Bobs na kung saan kita dyan ang DonBelle na super close sa isa't isa. At syempre pansin yung hairdo nila dyan, so same na same at sila yan talaga. Kaya naman, hindi mawawala ang video para mapanood nyo at makita nyo ang mga nangyari dito. So kaya naman maraming salamat sa paayuda sa nag-upload nito. Thank you, thank you for watching this video and don't forget to subscribe for more DonBelle updates.
Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here.